Ipinagdiwang ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas ang kanilang ika-51 anibersaryo na dinaluhan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Thank you so much. I'm so touched na kayo ang dumating ngayon. Kasi sabi ko, nako, Mr. Chair, pwede po bang i-sponsor niyo na kasi baka wala akong budget.
Cheers to unity, empowerment, and the unwavering commitment to serving our nation. Happy 51st anniversary! Mabuhay ang KBP! Cheers!
Cheers!
Sa pangunguna ni KBP Chairman Ruperto Nicdao Jr., binigyang diin nito na ang naturang selebrasyon ay hindi lamang sumasalamin sa tatag at haba ng pagseserbisyo ng kanilang organisasyon sa Philippine Broadcasting. Kung hindi, isa rin anya itong patunay sa higit kalahating siglo ng dedikasyon ng mga miyembro ng KBP, mga magigiting na mamamahayag at media practitioners sa bansa.
This anniversary is not merely a celebration of longevity, it is a testament to the dedication and passion of our members, the broadcasters, the journalists, and media practitioners who tirelessly strive to inform, entertain, and inspire the Filipino people day in and day out.
Sa talumpati naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na isa ring miyembro ng KBP, kinilala nito ang malaking ambag ng broadcast industry para mapanatili ang demokrasya. Gayon din ang mahalagang papel nito bilang reliable source of truth. Si Romualdez hinimok ang mga opisyal at kasapi ng KBP na ipagpatuloy ang kanilang paglaban kontra fake news at misinformation.
Our role as custodians of truth is imperative in countering misinformation and upholding the public trust. In this light, I appeal to the KBP to continue policing its own ranks with vigilance. It is essential to actively weed out those who compromise on the ethics of truthful reporting.
Kasabay niyan, tiniyak ng opisyal na patuloy na susuportahan ng pamahalaan ang mga hakbang ng organisasyon, gayon din ang kaligtasan ng mga mamamahayag upang magampanan ng buong husay ang kanilang propesyon. Samantala, kagabi rin, nagbalik tanaw ang Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas sa ilan sa mga mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng radyo at telebisyon hanggang sa pakikipagsabayan nito sa makabagong teknolohiya.
Pero thank you so much.
Para sa MBC TV Network News, ito si Angelica Cosme.
You gave so much energy to this event.
Sama-sama tayo, Pilipino.
Siyempre, pangalan.